Ha?
Da, bakit ako alis
Kuya.
Ha?
dito?
Ba't ka humiga?
Brad, Brad, Brad.
Ha?
Bakit ako alis dito?
Brad.
Dito ako nag-umpisa, ha? Dito ako, dito ako nag-ano, ha?
Hindi naman sa...
Dito ako, dito ang pwesto ko. Ha?
Hindi naman sa'yo ito eh.
Huwag ka na magreklamo dyan, ha? Ha?
Brad, sandali lang, Brad.
Ha?
Huwag mo saktan yan, Brad.
Eh, teka lang. Pwesto ko to, eh. Ha? Dito ako nag-ano ng ano, eh. Dito ako pumapwesto, eh. Tapos ngayon, ha?
Bayaan mo lang yan si kuya, natutulog eh.
Ano natutulog? Ba't ka natutulog dyan?
Brad, ayan sa kabila, oh.
Hindi naman sa'yo.
Kilala mo ba ako?
Brad, sa kabila.
Sa kabila, ba't hindi mo sinalayo?
Ayun, oh, ayun, oh.
Kilala mo ba ako? Ha?
Hindi kita kilala.
Ha? Kilala mo ba ako? Ha?
Brad, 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 huwag mo saktan
Hindi kita kilala.
Ayos ka!
yan, Brad.
Ha?
Hindi kita kilala.
Ayos ka!
Huwag mo saktan yan, Brad.
Pwesto ko to! Hindi pwede, hindi pwede walang ano dyan. Ako lang dapat dyan. Ha?
Hindi naman sa'yo dito eh.
Kahit na! Ako ang nauna dito eh. Teritoryo ko to eh. Ha?
Brad, huwag mo saktan.
Teritoryo ko to.
Pambira ka naman, Brad. Huwag mo masaktan yan.
Teka lang, teka lang ha. Huwag kang makialam dyan ha. Teritoryo ko to. Dito ang pwesto ko. Ha? Ngayon, siya ang hihiga dyan. Ha? Umalis ka dyan! Ha?
Brad.
Umalis ka dyan ha? Umalis ka dyan. Ha? Umalis ka dyan.
Pa,
Ha?
Kuya, pambira ka naman. Hindi naman lumalaban sa'yo yung tao eh.
Ano, papalag ka? Ano? Lalaban ka? Ano? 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 Oh! Ha? Papalag ka ata?
Kuya, oh, hindi naman.
lalo ko mayabang ah.
Ha?
Hindi naman sa'yo yun dyan ah.
Oh!
Angas ka eh.
Pwesto ko yan dyan eh. Huwag kang ano. Umalis ka na dito ha. Ayaw ko na makita pagmumukha mo ha.
Huwag ganyan, kuya.
Huwag kang makialam nito ha. Pwesto ko to.
Napakaano mo. Ako na na natutulog doon eh.
Siga to. Ang yabang.
Yan ang pwesto ko eh. Ha? Dapat wala ka dyan. Ako dapat dyan.
Napakayabang mo.
Alam mo mayabang ako. Ano? Papalag ka ha?
Yabang na. Oh, angas.
Papalag ka. Ha? Ano?
Kuya, tama na yan, kuya. Tama na.
Ano?
Pa,
Tama na yan, kuya.
Ano?
napakayabang mo ah.
Tama na yan, kuya. Tama na.
Ano?
Kuya, tama na. Relax lang.
Umalis ka na dito ha? Umalis ka na dito. Umalis ka dito ha? Ha? Ano? Umalis ka na dito. Pwesto ko to ha?
Bakit ka alis ka dyan ako natutulog?
Tama na yan, kuya.
Pwesto ko to ha? Pwesto. Umalis ka dyan ha? Oh, papalag ka. Ano? Ha? Ano? Ha? Kala mo ha? Hindi ka mo. Hinahanap.
Yabang na ito ni kuya, oh.
Yabang mo ah.
Lalakit na eh.
Pwesto ko to eh.
Kuya, kuya, wati mo nga, kuya.
Yabang mo ah.
Kuya, yung yabang yan eh.
Pwesto ko yan.
Ano mo yan?
Pwesto ko dyan. Pwesto ko inuupahan dyan.
Bakla ka pala eh.
Yabang-yabang mo, paano ano mo na?
Yan ang pwesto ko eh.
Akala mo, bantul ka, di ka pala bantul.
Ang yabang niyan eh, oh.
Hindi ka pala bantul.
Yan ang pwesto ko.
Bakla ka pala, bakla ka pala. Bakla ka pala. Laki-laki ng
Hingi ka ng sorry! Hingi ka ng sorry!
Mag-sorry ka, mag-sorry ka.
Yan ang pwesto ko, kuya. Yan ang pwesto ko.
Ano pala ito eh? Kanina nagkita ko siga eh.
Pasensya na.
Halos pabuting ng damit na ginagawa ko.
Kuya, yan kasi ang pwesto ko, kuya.
Buti, dumating ka.
Pasensya ka na. Yan kasi ang pwesto ko eh. Yan ako nag- yan ako tumatayo.
Wala. Ang yabang mo. Ay, alandi! Alandi!
Ha?
Hindi na po.
Mais ka!
Hindi na po.
Ang landi mo.
Alandi! Malandi ay!
Ang landi mo.
Malandi ka, bruha!
Ha? Papalag ka ata.
Kuya, oh, hindi naman.
Lalo ko mayabang ah.
Ha?
Hindi naman sa'yo yun dyan ah.
Oh.
Angas ka eh.
Pwesto ko yan dyan eh. Huwag kang ano. Umalis ka na dito ha. Ayaw ko na makita pagmumukha mo ha.
Huwag ganyan, kuya.
Huwag kang makialam nito ha. Pwesto ko to.
Napakaano mo. Ako na na natutulog doon eh.
Siga to. Ang yabang.
Yan ang pwesto ko eh.